Kabis yung lahat guys. So nandito na naman tayo guys sa isang abandonadong bahay. Tayo ngayon dito. So, tara.
Handa ka na bang pasukin ang bawat misteryo sa gitna ng kakahuyan? Mga elemento na nagsisigala kung minsan naman ay nagpaparamdam. Mga nilalang na di nakikita ng mga ordinaryo mata sa gabi. Halika't samahan natin tuklasin ang misteryo kasama si REALGHOSTV.
So yun na nga guys, dito na tayo ngayon guys. Ito yung lugar na creepy din guys, na yung abandonadong bahay na punong-puno din ng mga kababalaghan ito guys. So bago tayo pumasok dito guys, dito, nung nag-live ako nung isang linggo guys, dito may dumaan dito na nakaputi na pugot ulo dyan sa bintana na yan guys. Kaya grabe, sobrang ano talaga to, pinaka creepy din to na na-vlog ko na bahay na to guys. So, bago tayo papasok dyan, clear muna natin yung area. Lumang-luma na tong ano na to guys. Ayan. Palaka.
Sobrang tahimik dito guys. Ayan. Walang ano dito guys, kapitbahay. Dun banda, sapa, dun banda. Nung <coughs> daming mga ano, lumilipad. Nung nag-live din ako, may nakita ako dito na nakaputi. Na parang engkanto. Parang ang tahimik ngayon guys, walang nagpaparamdam. Wala masyadong nagpaparamdam sa atin. Ayan, may mga tupa dito guys. Minsan lang dinadalaw ng ano, mayari. So ayan, papasukin natin tong bahay na to. Hello, magandang gabi. Dito ba yung mga nakatira ng mga elemento? Sobrang tahimik guys. Ayan, sobrang ano na. Luma na tong bahay na to. Naninibago ako ngayon kasi ang tahimik ng bahay na to. Wala masyadong nagpaparamdam. Dito ba kayo?
Eh, may mga damit na sinampay, mga ano to guys. Lumang-luma na to oh. Nandun pa oh. Yan, may mga tupa. Dito banda guys, may dumaan dito na parang naglalagi yung ano camera ko. Dito banda, dito mismo, may dumaan na pugot ulo dito nung nilalive ako. Yan, dito. Kumanon siya guys, kumanon. So papasok tayo dito guys. Medyo ang tahimik guys, no? Kung nandito man kayo, pwede kayong magpakita sa akin. Huwag kayo matakot. Baka natakot sa akin. Ito yung mga ano, hindi na nagpaparamdam. Hello? Oh my God! Ano yan? Wow! Punta natin guys! Ayan! Wow! Oh my God! Hello? May sumilip dito. Hello? May kasama ba ako dito?
Hello? God, ano yun guys? Dito guys. May sumilip dito. Hello? Ano kaya yun guys? Dito banda. Sumilip. God. Klaseng nilalang yun. Grabe. Kinikilabutan ako guys. Oh! Wow. Nandito ba kayo? Huh! Kanina guys, antay. At tahimik kanina guys. Tahimik kanina pero ngayon paparamdam sila. Hello? Huy! Huy! Oh my God. Hello? Wow! Oh my goodness. Nasa baba guys, nasa baba. Nasa baba. Anong klaseng elemento ka? Ikaw ba duwende? Huwag ka sana magalit kung ginambala kita ngayon dito. Pwede ka bang magpakita ulit? Grabe guys. Kinikilabutan ako. Grabe. Dito guys, dito ako pumunta. Oh. Wow. Hello? Dito guys, pag ano ganito may sumilip dyan. Nagulat ako. Huy! Wow. Oh my goodness. My goodness.
Nandito ako ngayon sa loob. Welcome ba ako dito? Huwag ka sanang magalit sa akin. Lah. May umiiyak. Umiiyak. Ano kaya yun? Sige nga, magparamdam ka kung nandito ka. Pwede mo ba akong takutin? Hindi mo ako matatakot. Kasi prepared ako ngayong gabi. Punong-puno ako ng pagdarasal. Alam ko nandito kayo nakatira, pero wala akong intensyon na palayasin kayo. Wow. God. Buhay, nandito pa ba yung ano? Yung namatay na si nanay? Kung nandito ka ngayon, pwede ka ba maghagis ng mga bagay? Palatandaan nandito ka? Huy! May mga footstep guys. Naririnig nyo guys. May naglalakad oh. May mga ganon na mga naglalakad na. Anong klaseng elemento ka po? Huy! Binato tayo guys oh. Na mineral. Galit ka ba sa akin? Ikaw ba yung sumilip dyan? Na nagpaparamdam ngayon? Wow, ano yan? Oh my God. Ano yan? I rebuke you. Wala kang karapatan na lumapit sa akin. Hanggang dyan ka lang, hanggang dyan ka lang.
Wow. Oh my goodness. Binabalaan kita, huwag kang lumapit sa akin. Grabe guys. Grabe guys. Ano kaya yun guys? Comment down below guys. Grabe, isa ito sa pinaka-haunted din na napasukan kong bahay guys. Grabe, napaka-creepy guys. Kinikilabutan talaga ako guys. Sobra. Grabe. Fuh! Sumilip na naman oh. Wow. Pag pupunta tayo dyan guys, biglang mawawala yan sila. Kasi takot yan. May sumilip guys, para may... Puntahan natin guys. Uy! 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 Wow. Maliit na kamay guys oh. Uy! Tara guys. Ano yan? Ano to? Oh my God. Grabe guys, kinikilabutan ako dito guys. Grabe itong bahay na to guys. Uy! Wow. I rebuke you. I rebuke you. Anong klaseng elemento bro? Ano yun, hangin? Hangin ba yun na malakas guys? Uy! Klaseng elemento Wow. Kung pahintulutan mo ako, pwede ba akong pumasok dyan? Pasok ako ha. Huwag ka sana magalit. Pwede ba akong pumasok dyan? Klase elemento to guys. Klase. Wala. Wala guys. Huy. Huy. Guys, baba na tayo guys. Baba tayo guys. Baba tayo. Grabe. Bata ng bahay ito. So yun na lang guys, no? Sana nagustuhan ito yung video na to. Sobrang delikado dito guys. Masakit yung tainga ko. Hindi ko alam bakit sumakit. So ayan guys, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Ano kaya yun guys? So comment down below na lang kung ano sa tingin nyo. God bless yung lahat. Preview pa matawlo. God bless.